Welcome to this channel. Ang presentasyon natin ngayon ay tungkol sa conversion story ng isang pari sa Kansas City, sa bansang Amerika, na tumatalakay sa three of the last four things: death, judgment, hell. Ito ay ang near-death experience ni Father Steven Scheier. Ang paghuhukom sa kanya ay impyerno, subalit namagitan si Mama Mary. Siya ay nabiyayaan ng pangalawang pagkakataon at hindi ito nangyayari sa bawat kaluluwa. Nawa ang sinumang makaalam ng kwentong ito ay maging wake-up call and eye-opener sa kanila upang maunawaan ang awa ng Diyos at maranasan ang tunay na pagbabagong loob sa kanilang mga puso. Dapat ay namatay na si Father Steven Scheier noong October eighteen, nineteen eighty-five, sa isang banggaan, head-on collision, habang naglalakbay pabalik sa kanyang parokya sa Diocese of Wichita, Kansas City. Nagsabi na ang mga doktor na may maliit na chance na lang siya para mabuhay. Siya ay pastor ng Sacred Heart Parish na nasa bayan ng Fredonia, Kansas. Napagpasiyahan niyang pumunta sa Wichita, Kansas, mga walumpu't anim na milya ang layo, upang makakuha ng ilang payo tungkol sa problema ng parokya mula sa isa ring kapatirang pari. Patungong Wichita, kinakailangan niyang maglakbay sa pamamagitan ng isang state highway. Delikado ang highway na ito, maburol at malalaking truck and dumadaan. Ang huli na lang na natandaan niya ay pabalik na siya sa parokya. Nabangga siya sa isang truck at tatlo ang sakay nito. Nagpasalamat siya sa Diyos at walang namatay sa tatlo. Siya naman ay tumilapon sa labas ng kanyang sasakyan at wala pala siyang seatbelt noon. Nagkaroon siya ng major head concussion, ang anit ng kanang bahagi ng kanyang ulo ay napunit mula sa kanyang bungo. Sa likod niya ay nagkataong naglalakbay din sa parehong highway ang isang Mennonite nurse mula sa Frontenac, Kansas. Huminto ito upang mabigyan siya ng first aid hanggang dumating ang ambulansya. May expertise ang nurse at nalaman na nabali ang kanyang liig. Ipinaalam ito ng nurse sa ambulansya nang dumating. Ito ang bali na nangyayari kapag nagbigti ang isang tao. Dinala siya ng ambulansya sa pinakamalapit na ospital sa Eureka. Tinahi doon ang kanyang anit pabalik sa bungo. Ayon sa doktor, wala na siyang magagawa doon, kaya tumawag sa LifeWatch helicopter mula sa Wesley Hospital sa Wichita upang sunduin siya. Kaunti lamang ang distansya ng Eureka at Wichita, subalit sinabi ng doktor sa kanyang kapatid na babae na isa ring nurse na hindi niya inaasahan na makakaligtas pa siya.
Pagdating sa Wichita, sa Wesley Hospital, dali-dali siyang isinugod sa trauma center at saka ipinasok sa I C U. Isang neurosurgeon ang humawak sa kanya at hindi niya kinailangang operahan. Para sa kanyang neck injury, kailangan niyang lagyan ng traction. Ito ay paglalagay ng tornilyo sa nabaling buto at akma sa paglalagay ng tinatawag na halo. Ang halo ay nasa paligid ng kanyang ulo na may apat na tornilyo, nakaskrew sa kanyang bungo upang hindi niya maigalaw o maibaluktot ang kanyang liig. Ang halo ay nilagyan pa ng isang device na tinatawag na jacket na hindi rin pwedeng alisin. Nakasuot ang dalawang devices na ito sa kanya sa loob ng walong buwan. Naalala niya na minsan sa isa sa kanyang hospital visit ay lumabas ang isang tornilyo sa kanyang ulo, sobrang sakit at hindi niya maipaliwanag ang degree ng sakit. Inilagay din siya ulit sa isang sinasabing traction upang ang mga buto ng vertebrae ay maihanay at masimulan na ang proseso ng pagpapagaling. Subalit tinapat na siya ng doktor na habang buhay na siyang paralisado mula leeg pababa. Noong gabi ng aksidente, isang parishioner mula sa kanyang parokya ang tumawag sa hospital at tinanong ang kanyang kondisyon. Sinabi ng floor nurse na binigyan lang siya ng mga doctors nag fifteen percent chance of survival. Sinabi rin sa kanya ng gabing iyon na ang pintuan ng kanyang parokya ay binuksan para sa mga taong gustong magdasal para sa kanya. Ang Christian Church at Methodist Church sa kanyang lugar ay nagbukas din ng kanilang mga pintuan upang ipagdasal siya. Ang ministro ng Assembly of God ay kalaunan sinabi din sa kanya na magdamag niyang ipinagdasal ito. Isinama din siya ng Mennonite nurse sa kanilang prayer line. Napakarami niyang prayer support. Ang kanyang parokya ay nagdasal ng Santo Rosario dalawang beses sa isang araw. Sa pagtatapos ng kanyang recovery period, nagkaroon siya ng appointment sa isang clinical psychologist para sa paggamot ng tinatawag na concussive head syndrome. Ito ay kung mayroon sintomas ng pagkaalog ng utak na tumatagal ng mga buwan o taon pagkatapos ng malubhang pinsala, na ang mga sintomas ay maaaring makaapekto sa maraming paraan, kabilang na kung paano gumagana ang katawan at utak, at pati na rin ang pagbabago ng mga emosyon. Lumabas siya ng ospital matapos ang dalawang linggo. Umuwi siya sa kanilang bahay na malapit lang sa ospital kasama ang ina at iba pang kapatid na tumulong sa kanyang pagpapagaling. Ayon sa kanyang doktor, gumawa siya ng record sa mabilisang paggaling sa kaunting panahon. Hindi niya masasabi ang salitang himala, subalit ang sinumang nakakaalam ng kanyang naging aksidente ay ito rin ang magiging konklusyon, ang sabi pa ng doktor, isang himala ang nangyari sa kanya.
Ang kanyang obispo ay hindi kumuha ng kanyang permanenteng kapalit sa parokya. Nagpadala lang ng temporary na kapalit niya hanggang siya ay gumaling. Nakabalik siya sa paglilingkod sa parokya matapos ang pitong buwan, kabaligtaran ng diagnosis na habang buhay na siyang paralisado mula leeg pababa. Isang umaga habang nagmimisa siya, may nangyaring supernatural nang babasahin na niya ang ebanghelyo ng araw na iyon. Ito ay ang Luke chapter thirteen, verses six to nine tungkol sa fig tree o puno ng igos na walang bunga sa loob ng ilang taon. Sinabi ng may-ari ng lupa sa hardinero na putulin na ito at walang pakinabang. Sinabi ng hardinero sa kanyang ginoo, pabayaan muna ngayong taong ito at kanyang aalagaan, lalagyan ng pataba at maaari itong magbunga na sa hinaharap. Kung hindi na talaga magbubunga, kanya nang puputulin. Nang basahin niya ang talatang ito mula sa banal na kasulatan, bigla niyang naalala ang isang pag-uusap. Bukod dito, ang pahina mismo mula sa lectionary ay nagliwanag, lumaki, lumabas sa lectionary at patungo sa kanya. Kinailangan niyang tapusin ang misa ng normal ang kanyang pagkilos, subalit nawala na siya sa konsentrasyon. Nang matapos ang misa, pumunta siya sa rectory, uminom ng kape, at inalala kung bakit ang partikular na ebanghelyong ito ay nagbalik ng napakaraming alaala. Hindi nagtagal, bumalik ang lahat ng alaala na tila katatapos lang ng aksidente. Nakita niya ang sarili sa harap ng trono ng paghuhukom at ang Panginoong Hesukristo ang hukom. Hindi niya nakikita ang Panginoon, naririnig lang niya. Napakabilis ng mga pangyayari. Binasa ng Panginoon ang talaan ng naging buhay niya sa mundo. Inakusahan siya ng kanyang mga nagawang kasalanan at ng mga bagay na dapat ay may ginawa siya subalit pinagwalang bahala lamang at ito ay mga naging kasalanan din niya. Sa madaling salita ay ang tinatawag nating sins of commission and omission. Ang mga iyon ay hindi niya napagsisihan at hindi siya napatawad. Sa lahat ng mga sinabi ng Panginoon, ang mga nasabi lang niya ay yes Lord, yes Lord, hindi niya nakuhang mga tuwiran. Doon niya napagtanto na kapag ang husgado na ng katotohanan ang nakikipag-usap na sa atin, mawawalan tayo ng lakas na sansalain ito. Dumating na ang Panginoon sa kanyang hatol at sinabi sa kanya, "Your sentence is hell." Wala siyang nasabi kundi "Yes Lord, I know." Hindi na siya nagulat na para bang tanggap na niya ang lahat. Aminado siya sa sarili na bagamat pari siya, hindi siya masyadong spiritual at halos walang prayer life.
Pagkatapos sabihin ng Panginoon ang kanyang judgment, narinig niya ang boses ng isang babae. Sinabi nitong, "Anak, pwede bang iligtas mo ang kanyang buhay at ang kanyang walang kamatayang kaluluwa?" Sinabi ng Panginoon, "Ina, labing dalawang taon siyang naging pari para sa sarili lamang niya at hindi para sa akin. Hayaang mong anihin niya ang parusang nararapat sa kanya." Sumagot ang babae, "Ngunit anak, paano kung bigyan natin siya ng mga espesyal na grasya at kalakasan at pagkatapos tingnan kung siya ay mamumunga? Kung hindi, matupad na ang iyong kagustuhan." Nagkaroon ng panandaliang katahimikan. Pagkatapos narinig niya, "Ina, sa iyo na siya. Mother, he is yours." Sa loob ng labing dalawang taon na realized niya na siya ay kinalinga ng mahal na ina nang hindi niya namamalayan. Marami ang nagsasabi sa kanya na marahil bago nangyari ang aksidente, may espesyal na devotion siya sa mahal na ina, at hindi nakakapagtaka na mamagitan ito sa kanya. Kailangan niyang sabihin ang katotohanan na noong bata siya totoong meron, subalit noong pari na siya nanlamig na siya sa maraming debosyon. Oo nga, naniniwala siya sa mga anghel, santo, at mahal na ina, subalit paniniwala lamang na walang gamit ang puso. Ang aksidente ang nagpatunay sa kanya na sila ay totoo. Ang aksidenteng ito ang nagturo sa kanya na ituon niya ang kanyang atensyon sa Panginoon. Namatay ang Panginoon sa Kalbaryo para sa lahat. Nang ibigay ng Panginoon sa kanyang ina si Juan at si Juan sa kanyang ina sa paanan ng krus, tinanggap at tinupad ng mahal na ina ang habilin ng anak ng may sinseridad. Tayong lahat ay kanyang naging anak. Ang mahal na ina ay tutulong at mamamagitan sa lahat ng kanyang mga anak. Hindi ako espesyal, lahat ay espesyal sa kanya. Ang isang bagay na natutunan niya ay ang magandang katotohanang ito, ang Holy Trinity, ang Ama, ang Anak at Banal na Espiritu ay walang sinuman sa kanila, kahit isa, ang maaaring magsabi ng hindi sa mahal na ina. Hindi nila ito matatanggihan sa anumang kahilingan. Ganon din ang sinabi ni Saint Bernard na kahit sa lupa ay hindi masabi ni Jesus ang salitang hindi sa kanyang ina. Remember the wedding feast at Cana. At iyon ay dahil ang kalooban ng Panginoon at ang kalooban ng kanyang ina ay iisa. Ayon pa kay Father Steven, ang debosyon sa mahal na ina ay napakahalaga. Siya ang ating abogado, tagapagtanggol. Siya ang pinakamalapit sa Diyos Ama bilang ina ng kanyang anak at esposa ng Banal na Espiritu. Hindi lang natin alam kung gaano siya kalakas. Ang mahal na ina ay nagsusumamo at nananalangin. Sinong reyna ang nagsusumamo para sa kanyang nasasakupan? Nagpapakumbaba siya para sa lahat ng kanyang anak.
Ang isa pang katotohanan na nagpagising sa kanya ay nailigtas siya mula sa pisikal at spiritual na kamatayan sa dalawang kadahilanan. Ang unang dahilan ay totoo ang impyerno. Ang pangalawang dahilan ay kahit pari ay mananagot din sa katotohanan ng impyerno. Sa panahon ngayon ang mga tao ay naniniwala na makatarungan ang Diyos. Iniisip nila na ang Diyos ay pag-ibig at hindi niya parurusahan ang tao na mapunta sa impyerno. Maling kaisipan ito. Ang Diyos ay hindi nagpapadala ng sinuman sa langit o impyerno, tayo ang pumipili niyon at nagdedesisyon. Kinukumpirma lang ng Diyos ang ating napili sa kanyang paghuhukom. Ang pagbanggit ng impyerno at kasalanan ay hindi popular noon at ngayon. Dapat itong pinag-uusapan. Hindi na iniisip ng mga tao na sila ay nagkakasala. Wala na ang mga linya sa kumpisalan. Mahaba ang pila sa komunyon tuwing linggo, subalit ilan lang ang nangungumpisal. Nawawala na rin ang pananampalataya na ang kanilang tinatanggap sa komunyon ay tunay na presensya ng Panginoon. Nagpapasalamat siya sa mahal na Panginoon at mahal na Inang Birhen sa pangalawang pagkakataong naibigay sa kanya, na kahit siya ay pari na, marami siyang dapat baguhin. Ang tanging mahalaga lamang ay ang pagsusumikap na makarating sa langit upang makapiling ang Diyos at mga banal sa kawalang hanggan. Ang isa pa ay mapatotohanan na mayroong paghuhukom at impyerno. There is the throne of judgment and hell exist. Every Hail Mary, hell trembles, ayon kay Father Gabriel Amorth, priest and chief exorcist of Vatican. On the evening of life, we shall be judged on love. Sa madaling salita, sa ating final judgment, hindi itatanong ng Diyos kung ilan ang bahay natin, magkano ang pera natin sa bangko, ano-anong titulo ang nakakabit sa ating pangalan, ang tanging mahalaga lang, gaanong pagmamahal ang naipakita o naibigay natin ng may sinseridad mula sa kaibuturan ng ating puso. Ayon ito kay Saint John of the Cross, priest and doctor of the Church. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.